Ang ganda-ganda naman ang pasyalan namin dito sa S M Mall. Dami naming nakuha dito. Ayan, so ang pasimula kasi, naghahanap kami ng pagkain kaya pumunta lang kami ng lecture. Pero na may umulan kahit na ano, umuulan na naman, ay napilitan namin ang sarili namin pumunta sa lecture para makahanap ng pagkain. Kaso nga lang, pagdating namin doon, wala na palang pagkain, kaya nasarado, kaya napadpad na lang kami dito sa S M Mall. Ayan o, ang daming mga open restaurants dito, kaso mga pangit naman ang pagkain nila, di naman masarap. Ayan o, dito kami kahit na umuulan, na pupunta na naman kami sa S M City Bicutan. Ayan, pagpasok namin dito, ang dami namin makikita dito. Ayan, ang ganda talaga mga squishmallow. Bilhin natin ito papa, pag four hundred lang to, mga medyo cheap lang. Ayan o, may two hundred ninety-nine. Ayan o, medyo cheap lang din. Pili natin. Ayan o, may mga Barbie. Pili-pili lang kami dito kasi wala kaming sahod sa Facebook. Kaya, tingin-tingin lang muna. Ayan o, ang cute ng doggy. Ayan o, pakain ko to sa inyo. Ayan, may mga squishmallow na naman. Ayan o, hala, may Hello Kitty Kuromi Soul. Ayan. Daming Barbie sa likod, oh. Ayan, ito na naman. Uy, parang gumabi na. Tanggalin ko na to kasi gumagabi na. Ang dilim-dilim. Ayan, so Monico, sobrang ano siya. Ito tang unlimited food. Kaso nga, puro naman to mga taba-tabang di kumakain. Kaya pusing-pusing muna kami dito sa S M Lights. Ito yung bagong building na nakita namin. Kaya pumasok kami dito. Uy, kainin ko tong french fries na nakadikit dito sa dingding, oh. Arm. Ayan. Oh, may chicken wings pa talaga, oh. Ayan, oh, pusing-pusing muna kami dito sa may hotdog. Ano ba yan? Lakad naman na tayo. Parang napapagod naman ako sa kakahanap ng pagkain. Ayun, oh, ilaw lang ang mahanap ko dito. Dito naman kami sa cinema. Ang ganda-ganda ng mga arrival new video nila. Mga movie, trailer. Ayun na, ito mga anik-anika nakakatakot. Tingnan natin ito mga kabishi. Nakakatakot talaga to eh. Kasi Halloween na eh. Malapit na mag-November. Kaya nagtitinda sila ng ganito sa Flying Tiger. Ayun o, bumababa siya. Kaya ganyan. Oh, baliktad pala tong sunglasses. Kaso wala kaming pera. Backseat pala to. Ayan. Kaso wala nga pera. Pandukdok. Oh, makita si mama ng pandukdok. Ayan, so dito man na kami sa mga skeleton. Nakakatakot talaga, oh. Ayun o, mayroon talagang mga ano. Dito naman kami sa claw machine. Ay, sayang, di ako nakakuha. Palagi na akong di nakakuha-kuha. Wala na kami pera. Di na ako makakuha. Ah! Ano ba yan? Ang tagal-tagal ko naman makakuha. Ano naman nagagawin ko, papi? Ayan, dito naman si mama nagkukuha ng candy. O, nakachamba siya. May nahulog na candy. Ayan, so dagdag pa daw siya kasi may wala ng pera. Ayan, so umuwi na lang kami. Tingin naman na kami. Ayan, sa wakas, tingnan, may harap na, na kami ng pagkain. Kaso, bago yan, dito muna kami sa Blue Magic Store. May new arrivals dito, oh. Hala, tingnan niyo, oh, may new arrival na Cinnamoroll. Gusto ko to bilhin, papa. Kaso wala pa nga pala tayong pera. Ayan, oh, book or toy. Cheap lang to, nasa McDonald's. Ayan, may sapatos pa talaga, oh, at saka may sticker. Make-upan ko muna yung sa aking keychain slipper.
And lagyan ko to ng mga stars, stickers, sunglasses, mga Crocs. Ayan, nilagay ko lang sunglasses dito sa design ng Crocs na box kasi wala na kaming kalalagyan. Ayan, so mayroon talagang ribbon, mga sapatos. Ayan, sapatos sticker. Ayan, dami-dami talagang mga taong kumakain dito. Ayan, so iligpit mo na natin dito kasi parang nagugutom na talaga ako. Kaya antay kami sa order namin habang naglalaro. At pagkatapos yan, kakain na kami dito. At saka, ililigpit ko muna to at mag, ano, explore sa kung ano meron. Ayan, sa wakas, meron na talaga yung pagkain namin. Ang laki talaga ng chicken ko, oh. Nag-swap nga kami ng chicken ni Papi. Hmm, ang sarap naman talaga, oh. Sana mabigyan ako dito ni Papa ulit ng pagkain. Ha ha ha. Ayan, so meron talagang juice, nuggets. Ayan, bukog, kinakain ko pa talaga. Ayan, busog na busog talaga ako. May bring home pa talagang french fries. Ayan, nabibigay ko muna kay Mama itong alcohol kasi naiwan niya doon. Ayan, so dito ba na kami sa Bread Talk Store. Ayan, sa paglabas namin, busog na busog talaga ako. Kaya umuwi na lang kami. Pag goodbye mga kabeshi, like and subscribe and follow my channel in S K A T V!